Sa madaling salita, isa sa pinakamalaking issue dito sa COMELEC, ito si Garcia. Yan, hybrid. Kung nauuso ngayon ng hybrid na kotse, <clears throat> gusto naman nila yung hybrid na election. Tama po yan, ako naniniwala dyan. Pero siguro mayroong mas magandang paraan para sa akin, para masolusyonan ang problema natin sa eleksyon. Mag-resign ka, Garcia. Ikaw ang problema eh. Kasi kahit mag-hybrid yan, pero siya pa rin ang nakaupo. Oh, eh wala din kasi hahanapan niya nagbutas. Pag ayaw niyang paupuin at meron siyang gustong paupuin, yun ang mananalo. Yung 2 million ang boto na tatlong upuan, ayaw niyang paupuin. Diba? Ang nangyayari dito, dito sa administrasyon na to, hindi lang kay Garcia, pero pag-usapan natin tong COMELEC, butasan eh. Hahanapan ka ng butas. Sabihin, hindi coach, tama naman eh, may questionable yung citizenship. Hindi questionable. Kasi yung si Uy, ang tatay niya ang naturalized. Pero pinanganak siya sa Pilipinas at natural ang kanyang nanay, natural born. So, natural. Totoong, totoong Pilipina. So, hindi dapat kini-question yung citizenship ni Uy. Oh, si Tulfo nga hindi mo ma-question eh. So, sa madaling salita, isa sa pinakamalaking issue dito sa COMELEC, ito si Garcia. Pagka gagawan at gagawan nito ng paraan, hindi eh, kasi talagang tao to ni ano. Paiksiin na lang natin, tao talaga ito ni BBM. No? Kaya ginipit itong Duterte Youth Party-list dahil ito yung nagsampa ng impeachment. Partner.
Oh, rekta na tayo. Talagang bata ni BBM yan. <laughs> At kasi isipin nyo na lang nakikita naman ni BBM na nagkakagulo na mapatungkol sa COMELEC. Ba't wala siyang say? Ba't di siya nagsasalita? Akala ko ba, di ba, ayaw niya ng gulo, ayaw niya ng mga ganitong usapin. So, ba't hindi niya mapagsabihan or hindi niya mapaimbestigahan yung chairman ng COMELEC na bakit may ganyan? Una-una, doon pa lang sa overvoting, 18 million. Nakakapagtaka na. Sa lahat ng nangyayari ngayon sa COMELEC, dito natin masasabi na ang Duterte senatorial candidate ay talagang nanalo. No, talagang panalo. Walang natalo sa kanila. Dahil dito sa ginagawa lang ni Chairman George Garcia at kung sino man yung nasa likod niya, eh kaya talagang natalo yung ibang, kaya hindi nakapasok sa top 12. Ang ano rito, ang kinakabahala ko lang dito, pag hindi ito or pag nagpatuloy ito at umabot to ng 2028 election, si VP Sara Duterte ang kanilang yayariin dito. Kasi isipin nyo, Iboboto ng mga Pilipino si Sara Duterte. Sabihin na natin na mas higitan niya pa yung boto niya. Yung boto niya nung tumakbo siya bilang Vice President, maging sabihin na natin na 40 million vote. Eh kaso ayaw ng COMELEC. At ano ba ang gagawin na gagawin nila para hindi maihalal etong si Vice President Sara Duterte bilang presidente? Ito, yung mga kaso ngayon. Oh, Vice President Sara Duterte, may kaso ka. May ano ka sa confidential fund, may nagtangka ka sa ano, sa buhay ng mag-asawang Marcos, ganito ganyan. Marami silang ilalagay diyan. So walang kwenta. Kahit anong daming boto natin sa gusto nating ihalal, mapapawalang kwenta dahil sa COMELEC. Alalahanin niyo ilang Pilipino lang ang nagdidesisyon sa COMELEC. Katulad na lang yan sa Duterte Youth. 2 million ang bumoto sa Duterte Youth. Pero dalawang tao lang ang nagdesisyon para wag sila maiproklama. Isipin nyo kung gaano ka-unfair na tong ginagawa ng COMELEC. Yung pagtanggal kay George Garcia, hindi yun ano eh, hindi yun pa sapat. Kasi kahit anong palit mo, palit ng isang chairman, kung palpak at kontrolado ng leader o kung sino or kinokontrol ng iba, eh wala kang patutunguhan dyan. Mauulit lang yan at mauulit. Pinakamaganda dyan, magsalita or talagang magsalita na si Chairman George Garcia sa mga isyong to kasi ang dami ni. Harapin niya lahat to at huwag siyang magpakontrol. Kaya nga sabi ko palagi sa vlog ko na bakit kaya hindi magkaroon ng sistema na yung hinahalal or yung inilalagay dyan sa COMELEC ay galing sa botohan ng mga tao, ng taong bayan. Kasi kapag ang nagluklok dyan ay mismong leader, medyo ano pa tayo doon, medyo tagilid tayo doon. Katulad niyan, 'di ba? Dating attorney ni yan ni Pangulong Bongbong Marcos. So ano pa bang iisipin natin? Ano pa bang aasahan natin diyan? Ito po ay talagang ano na, ito ay lantaran na na pangbababoy sa mga Pilipino. Biruin mo, walang respeto ang COMELEC sa taong bayan dahil taong bayan ang nagluklok, taong bayan ang bumoto sa mga yan. Tapos ikaw pipigilan nyo na ilan lang kayo dyan, kayo yung magdidesisyon. So kapag umabot to ng 2028 election, hindi si Vice President Sara Duterte ang magiging presidente ng Pilipinas. Tandaan yan.
Alam mo, totoo yan, partner. Kasi meron ng lumalabas na balita ngayon na talagang ito si VP Sara hindi nila pauupuin. Hindi talaga yan.
Yun na nga eh.
Kaya naniniwala ako dyan kasi ngayon pa lang, Nararamdaman nila hindi sila mananalo sa impeachment kay VP Sara. Eh, tingnan mo yung binubuo nilang team. Team ng tagadakdak. Eh, ang lalabanan yung mga itong mga talagang sanay sa mga trial lawyers to, itong 16 lawyers na to eh. Mga ano to, mga batikan yan sa gera ng hukuman. Sila lumalaban sa dakdak. Pero pinapasok na nila, nakakasuhan din ito sa ombudsman.
Yung 16.
Si VP Sara.
Ah, si VP Sara.
So, ibig sabihin, doon pa lang ino-open na nila yung possibility. Hindi, pwede pa rin namin kasuhan. Whatever happens sa impeachment, kakasuhan namin to sa ano. Pwede pang kasuhan ito. Kaya, yun ang punot dulo niyan. At itong si Hello Garcia, ay <laughs> ito ang magiging malaking kasangkapan sa hindi pag-upo ni VP Sara.
Hello, Garcia.
Dahil nabigyan na tayo ng sample nito. Kahit ibinoto at nag-decide ang taong bayan, oh, Duterte Party List, gusto namin kayo, upo kayo dyan. Basta sinabi niya, hindi yan uupo. Oy, oy, gusto ka namin. Hindi. Abante, upo. Basta ginusto nito, hindi maupo. Ano yan? Patikim yan. Ano yan? Trial. Kumbaga practice. Parang yung ginawa ni Torre sa KOJC. Practice pa lang. Ang talagang ano niyan, si ano, Tatay Digong. Eh lumusot siya ron sa practice. Hindi gumalaw ang mga pulis. Hindi gumalaw ang AFP. Tinuluyan niya to si Tatay Digong. Sa totoo, hindi gumalaw ang AFP. Base pa nga nila yung ano, ginamit, itong Villamor Air Base, di ba? So ganito rin gagawin nito si Torre. Ah, pwede. Lumulusot pagka ginusto ko, hindi na makapalag yung taong bayan. Kaya ito, hindi natin tatantanan to si Garcia. Araw-arawin ka talaga namin sa vlog. Ay, panuorin mo. Kasi hindi po pwedeng ano, ikaw na magdi-decide sa Pilipinas. Di ba? Sabi nga ni Imee, di dapat ako na lang nagpresidente. Ikaw na kaya, Garcia, presidente. Total, ikaw rin naman <laughs> nagdi-decide kung sinong gusto mong paupuin.
Pero ako ano, RJ, ano muna kita. Naniniwala ako talaga na hindi naman makakagalaw si Garcia kung walang nag-ano dyan. Walang nagkokontrol. Ang tanong kasi diyan talaga, bakit hinahayaan to ng Administrasyong Marcos? Bakit si Marcos walang question sa ginagawa ng COMELEC? Kasi siya ang leader eh. Halimbawa, si Pangulong Duterte ang Pangulo. Hindi hahayaan to ni Pangulong Duterte.
Oo.
Sasawayin niya to. Una-una ako nagluklok sa iyo eh. Damay ako sa iyo. Ako ang nagtalaga sa iyo dyan. So dapat maging maayos yung trabaho mo. Hindi yung ganyan na halantaran ka na na tapos may issue pa na 300 million na binabayad or ino-offer
Oo, yan ang matindi dyan.
Garcia na naginip nga ako eh.
Uy,
Ay, sige, yan.
Ayan na naman.
Gusto ko yan.
ayan na.
Miss na miss ko
Sige, bitawan mo
Oo.
yan. Sige,
na, bitawan mo na.
May isang senador or tumakbong senador para sa ano tama ba?
sige, banatan mo. Mm.
May isang kandidato na tumakbong senador na inoperan din ng pera.
Mm.
Nako.
Hinihingian nila, panaginip to ha, hinihingan nila ng 400 million yung tao na yon para makakuha ng spot sa Magic 12.
Mm.
Mas mataas.
Mas mataas yun, 400 million.
Grabe ah.
Kaso tong taong to hindi pumayag. Kasi alam niya sa sarili niya na kahit hindi siya magbayad ng ganong kalaking halaga, eh panalo pa rin siya. At talagang yun din naman ang nasa isip ko. Yun nga lang, itong taong to, eh, hindi na pasama sa Magic 12.
Nalaglag.
Sa halip eh, imbis na tumaas pa nga ang mga boto nito, eh parang ano pa, na nakaltasan pa.
Nako,
Oo.
Matindi yung panaginip mo, partner.
nako.
Hanggang sa panaginip mo, sugapa to si Garcia.
Oo eh.
<laughs>
<laughs> Talaga.
Parang totoo ah.
Parang totoo.
<laughs> Alam nyo, ano ah, puno na ang salop.
<laughs> Parang RJ.
Oo.
Kasi nagsalita na yung ano eh, retired general na si ano
Yan.
Ay, oo.
eh, Segundo Mitran eh.
Matindi.
Umpisa na to eh. Umpisa na to ng galit ng taong bayan. Eh, kung hindi magsasalita yan, kung wala talaga silang nakikitang ano, mali. At ayun nga, alam nyo si Garcia panay ano eh, panay palusot.
Hmm.
Pero mo, ang sabi nga ni ano eh, ni Attorney Harold eh, papalusutan niya pa yung 300 million na kailangan mo ng 300 million na boto para ka manalo.
Hmm.
'Di ba? Papalusutan niya pa 'yun. Ito talaga makikita natin sa mga tao ni BBM na talagang kung hindi sinungaling, magaling magpalusot.
Mm.
Puro paikot-ikot na lang ang ginagawa ng mga to hanggang maka... Alam niyo yun?
Pero bobo nga yung palusot niya.
Oo nga eh.
Hindi shoot eh.
Pero ano, siguro sa taranta na.
Oo.
Kasi para siyang na ano eh, para siyang nawindang eh. Tapos bigla siyang in-interview. Ayun na, ay hindi lang nila naintindihan yung sinabi ko. Na ano yun, kailangan mo ng boto na ganito, hindi yun ano, ayun. Ayun, nawindang siya sa ganun. Kaya nataranta, kaya ayun ang nasabi niya. At makikita nga natin itong mga general na to, sana marami pa. Sana marami pang ano, marami pang mga yung mga militar, mga retiradong militar o especially yung sa ano natin, yung AFP, sana magsalita na yan sila ngayon o mag ano na yan, mag-ingay para dito sa nangyayari kasi wala na eh, wala na tayong ano eh, parang wala na tayong karapatan mamili kung sino yung gusto natin.
Mm. Part?
Ano lang, parang ano lang to eh, parang formality, di ba?
Hmm.
Mm.
Boto kayo, sige. Kailangan bumoto kayo para ano, karapatan niyo yan bumoto para sa mga gusto nyong maupo. Pero hindi eh, yung gusto naming maupo, Walang nangyayari. Kayo pa rin ang nasusunod. O, martial law na talaga.
Yung ano niyan, partner, yung nilabas niyan tong retired military na to. Yan ang puso ng mga uniform men natin. Yan ang puso ng pulis, ng sundalo. Yan ang katotohanan dyan. I'm sure sang-ayon sila dito sa reklamo na ayaw nila itong ginagawa ni Garcia. Alam niyo kung bakit? Sinong nanalo sa botohan pagdating sa mga uniform men, sa mga sundalo natin, police, media man? Straight Duterte.
Duterte.
Yan po, hindi nila nadaya yan, pero yan eh, ano yan ha? Talagang documented po yan. So, anong ibig sabihin nun? Yung support, yung galit, hindi lang makapagsalita itong mga ito. Dahil siyempre, eh, hawak sila ng mga bossing nila, hawak sila ng mga general na iba, hawak sila ng mga nasa posisyon, pero nakasigaw sila nung eleksyon. Yan ang sigaw ng puso ng mga pulis at sundalo natin nung eleksyon. At sino ang gusto ng mga pulis? Sino ang gusto ng mga sundalo? Duterte. Kaya sana, hindi ikaw lang ang magde-decide, hindi ka hari, Garcia. Paalala lang ha, huwag tayong diktador.
Baka may plano din to, si Garcia.
Ay, walang kapan.
Prime Minister din yata ang gusto nito eh, kasi inuumpisahan niya na ngayon eh. Kasi, ano yun, alam naman natin eh, tsaka kailangan natin, kaya nga bumoto ang mga Pilipino eh, kaya nga mas maraming bumoto, actually ano nga eh, yung nadismaya na nga yung ibang ano eh, ibang mga OFW natin eh, kasi ayan ang mga gigil eh, talaga eh. Dahil dun sa online voting na pinatupad nito ni Garcia, eh, nadismaya sila dahil iba nga ang pangalan lumalabas. Ngayon, kumonti ang boto. Dahil nga, kung nagkakadayaan naman, eh, bakit pa kami boboto? Ngayon, eto na, lumabas, nagkakadayaan naman, bakit pa tayo boboto sa 2028 kung hindi rin naman si VP Sara ang siya?
Ako hindi ako boboto pagka ano. Ito pa rin nakaupo, hindi na ako boboto.
Oo.
Kayo na lang.
Hindi, dapat kasi tanggalin na rin yung automated counting machine na yan. Kasi wala naman, biruin nyo, doon pa lang sa 18 million na overvoting, pangit na yun. Hindi na dapat yan, ano, wala na dapat yan para itanong pa, para pag-usapan pa, pagplanuhan pa, yung pagtanggal kay Garcia, that, ano pa lang, dyan, doon pa lang sa 18 million na ano, na overvoting, yun na yung sapat na dahilan para tigilan niya ang automated counting machine na yan at tanggalin si Garcia.
Tama.
Maganda sana ano eh.
At doon naman sa ano, doon naman sa mga generals, retired, kung di ako nagkakamali, eh, pasintabi na, wag naman tayo puro ano, puro salita lang, gawin nyo rin kasi ilang beses nyo na rin yan ano eh.
Militar.
Ilang beses na rin kayo na ganyan. At hanggang sa dulo, wala rin naman nangyayari. Mas maganda siguro kung mas diinan nyo, mas i-push nyo. Kung talagang totoo, wag na tayo mag-ano. Wag mo kaming antayin na mapuno, yung ganun-ganon. Parang medyo ano, rektahan na tayo.
Diretsa na.
Alam nyo, susuporta naman kayo ng mga Pilipino dyan kung gugustuhin nyo talaga yan eh.
Ang ganda sana kung ano, kung babalik tayo sa ano, sa manual. Kaso maraming ano yan, malaking usapin yan eh. Kumbaga, madaming mababago, madaming aapektuhan. Eh, ang ganda nga sana kung ano lang eh, yung simpleng papel lang, tapos may camera, isusulat mo yung pangalan na gusto mo, ilaglag mo.
Gayahin natin sa ibang bansa.
Diba?
Total, ganun din naman.
Ganon sana eh.
Sa ibang bansa, ganun pa rin naman eh.
Sulat pa rin eh. Ito lang nagmamadali si Garcia eh.
Sulat pa rin eh.
Minamadali yung online eh. May ano pala sila eh. May gusto pala silang gawin eh. Partner.